Ayan guys, ngayon po ay July seven. Andito po tayo sa Bedok Reservoir Park. Umulan kasi kaya sumilong muna ako nag-lunch. Kaya ayan, mag-video na tayo. Ayan. Ganda na dyan, Bedok Reservoir. Hmm, ganda. Ganda. Mag, okay. Umambon kasi kanina kaya sumilong muna tayo guys. Hirap na magkasakit. Bawal magkasakit. Kumain muna ako sa McDonald's. Dito ako nanggaling kanina. Diyan ako galing kanina kaya ay dito naman tayo. Baba ako doon mamaya. Ay, nako. Ginagawa mo eh. <laughs> Ayan. Ayan po ang isang magandang park dito sa Singapore. May ano doon oh. May sumilong na mga Indonesia doon. Kasi nakasara. Ayan. Hello po! Shout out po sa ating mga team influencers, Team Unity, Team Hipa Babes, Team T S S, at sa mga makukulit na Team The Addicts. Maraming salamat po sa suportang tunay kay Aweng Chubby Chick Chick. Ay, magbibideo po pang premiere po natin. Salamat po sa mga pupunta sa aking premiere, manonood. Ayan, ang ganda oh. Grabe. Bakit kaya walang tao? Umupo na yun eh, mabasa yung ano.
Basa yung lupa. Umambon kaya buti na lang may payong ako. Kala nyo wala akong payong ha. Sabi nyo kanina takbo. Hindi ako tumakbo kasi may payong ako. Ayan, basa. Ayan. Ganda pag may ano, may gimbal. Para hindi malikot yung video. Yung camera. Oh. Mm. Ang maganda dyan sa pinuntahan ko kanina sa live na yun. Ko kanina na pinakita ko yung view. Yung hindi mainit. Para hindi tayo iitim. Ano, lawak. Siguro mamayang hapon pa ang maraming tao. Ayan. Pasensya na po kayo. Pangalawang beses ko palang pumunta dito. Nung unang punta namin, kapitbahay namin o kapitbahay doon sa dati kong tinirhan, amo. Pero patay na yun. Biglaan din namatay yun. Kaibigan kong yun. Buti na lang walang anak. Pero maraming pundar. Ayan. Ang init. <laughs> Ayaw ko maglakad dyan. Grabe ay. Ah, ganyan na lang. Nandito sa Bedok Reservoir Park. Nako, daming ano. Akasya ata to. Ewan ko kung akasya yung mayan. May nagja-jogging na. <laughs> Toy. Green na green dyan. Green na green. Hindi talaga sumilong yung kanina oh. Sa may ano, puno. May Indian ata yun yung kasama nila.
Ayan. Oh, ang ganda. Pag gusto mong talagang puntahan lahat yan, ikot ka. Ikot, ikot. Ayan. Maraming maraming salamat po nga pa pala sa mga pumupunta sa aking live. Sa suportang tunay kay Ahweng Chubby Chick. Jogging yung isa doon galing dito pumunta doon. Mm-hmm. Paano naman naglakad nung init? <laughs> Oink, oink, oink. Meron din pala ano doon, no? May nakaupo doon sa mga ano. Init naman, no? Maglalakad. <sighs> Pauwi siguro yan. Yan. Punta ako sana doon. Pero
Ten to ten to nine or some such thing lah, you know. Of course they give them break lah. Then some more, so because she's she's working ten to nine or ten to ten, miang ta lunch and dinner must be on the on the possession, right? Then the company tell
kapagod naman maglakad. Mga puno lang yan dito. Ha? Dami.
Hmm.
就是说要招那个鸭子啦。
啊，要去骑脚车。
Puro puno-puno pala dito. May upuan doon. Doon tayo. May mga upuan dyan. May kubo, may shelter doon sa taas. Ayun pala yung nakita kong shelter, oh. Parang may tao dyan. May mga nagdidit. <laughs> Grabe ay. Doon na tayo nga po. May nakahiga. Ayan. Hmm, ganda. Ano kaya yun? Pinupuntahan nila doon. Mall, mall kaya yun? Homeland. Ba't dito sila naglalakad? Yan oh. Yan, mall kaya yan. Siguro. <clears throat> Daming tao.
Ang init naman ako. Maglakad dyan. Kanina umambon. Kaya ano, andoon ako kanina oh, dyan sa may ano. Thanks. <laughs> Pati sky. Oh, ganda. Maglaro. Ang lalaroin mo dyan. Siguro next na punta ko dito, kung nandito pa ako, marami na tong ano, kahoy dito sa gitna. Ayan. May tao dyan oh. May nakahiga. Dyan sa may kubo-kubo na yan. Sayang yung kahoy. May nakahiga oh. Ano yun? Slow down. Ayan, maraming salamat po sa suportang tunay. Salamat po sa mga manunood dito sa aking simpleng <laughs> upload video. Salamat po sa manunood sa aking premiere. Shoutout po sa aking mga team influencers, Team Unity, Team Hipa Babes, Team T S S, Team The Addicts. Sa lahat po ng aking members, salamat po sa suporta at pagtitiwala nyo sa mga nagpaparenew ng kanilang membership at yung mga nagpapalipad. Shout out kay Andre Blessings, my friend, Kumare, at kay Sir Kabosing. Thank you din po. Salamat po sa pag-share ng inyong mga blessings. Good health and God bless po sa inyong lahat. Ating lahat pala. Sana'y lagi tayong malusog, malakas, walang sakit na nararamdaman para tayo ay laging masaya. Ayan. Ito po si Aweng Chubby Chick Chick. Thank you po. Salamat.
Punta na ako sa bus stop. Uwi na ako. Alas dos na. <laughs> Tamad talaga ni Aweng mag, ano, maggala. Tamad na ni Aweng maggala. Dun, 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 dun. Lawak dito. Kaya tsamba yung mga malalapit dito na may bahay. Meron silang pagrelaxan sa umaga, pagjogingan. Ayan. Little Footprints Preschool. Bedok Reservoir Road. Modern Montessori. School pala yan. Mga bata. Busog si Aweng. Kumain ako ng burger. Yan lang ang <laughs> aking upload. Simple. Simple lang. Pag hindi na ako masyadong ano. Salon pala yan. Iba ata ito yung nadaanan ah. Spa. Saan na yung kanina? Eh. Gabi Bistro. Pero pag school, siguro may school. Maraming tao dito. Kasi may school dyan ng mga bata. Ayan, oo, salamat po. Simple vlog lang po ito. <laughs> Thank you. <laughs> Subway. Subway.
<laughs> Oh, refuel. Oh. Puro ano yung mga kumakain dito. Bigatin. Ay, yun yung bus stop kanina. Then, ay, ay. Daming ibon, oh. Dami nilang panindang ibon. Hmm. Hmm. Punta tayo sa kabila. Saan na yung bus stop? Layo. Yung bus stop dito sa kabila. Layo naman yung bus stop doon. Meron ba bus stop doon? Ay! Ano yan? Milk tea. Ay, ka, peach, kakap. Ayun oh, pumunta na yung bus ka. <laughs> three sixty-five, nahuli ako. Ayan na. Walang laman. Konti lang. Ay, hihintay naman ako ng fifteen minutes. Agoy. Ayan, maraming salamat po. See you on my next upload. Bye-bye. I love you all. Thank you.